Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel,
Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinapanindigan pa rin nga po ni Jayson Tatum na kayang talunin ng Boston Celtics ang Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers sa isang trade kay Myles Turner. Matapos nga po mga katrops na manalo ng gintong medalya ang Team USA sa Paris Olympics, ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin nga po natatapos ang usapan patungkol sa kanilang kupunan. And this time nga po mga katrops ay tinutulak na nga po ng mga fans na magalit si Tatum sa Team USA, lalong lalo na kay Coach Steve Kerr matapos ang dalawang beses na pagbabangko sa kanya nito laban sa Team Serbia. Maliban rin nga po dyan ay tinanong ulit nga po si Tatum kung kaya pa rin nga ba ng Boston Celtics na talunin ang Team USA sa isang laban. Well, ayon nga dito mga katrops, pinapanindigan pa rin nga po niya ang kanyang sinabi noon na kayang patumbahin ng Celtics ang kasalukuyang lineup ngayon ng Team USA kahit nanalo man ito ng gintong medalya sa nagdaang Paris Olympics. Bagamat man nga po napakarami mga talentadong superstar ngayon ang Team USA, ay mas malakas na rin naman nga po ang chemistry ng lineup ng Boston Celtics dahil mas matagal na nga po sila nagkasama. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers sa isang trade kay Myles Turner. Napakadali na nga po mga katrops na kumalat sa social media nung nakarang araw na isa nga daw po sa mga kupunan na posible maging trade partner ng Los Angeles Lakers ay ang Indiana Pacers. Ayon nga dito mga katrops, maaari nga daw pong i-offer ng Lakers sa Pacers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Austin Reaves, Jaxson Hayes at ang kanilang 2031 first round pick upang makuha lamang nila sina Myles Turner at Benedict Mathurin. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, si Myles Turner nga po ay nag-average last season ng 17.1 points at 6.9 rebounds per game. Kung inyo rin nga pong matatandaan mga katrops, matagal na rin naman nga pong target ng Lakers na makuha si Myles Turner sa pamamagitan ng isang trade since balak nga po nila itong gamitin bilang kanilang starting center na ipangtatandem nila kay Anthony Davis sa ilalim ng basket. Bukod nga po sa opensa at rebounding skills nito, ay napakahigpit na rin naman nga po ng kanyang depensa lalong lalo na sa ilalim ng basket. Pero gaya nga po ng sinabi ko sa inyo, bago pa man nga po nila makuha ang isang Myles Turner, ay kailangan muna nga po ng kanilang kupunan na isakripisyo ang ilan sa kanilang mga mahalagang manlalaro at trade assets sa kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.